Bukas ho yan.
After ng pamamahiya mo sa akin, do you really think na magiging okay ako sa sorry mo? Gagawin kong miserable ang buhay mo! Yung mahirap kasi sa mga professional cleaners, <laughs> nakakalimutan nila na dapat matira ka! Alam mo kung sino ka?
Ano meron?
Yung kapatid mo nakikipag-away.
Uy! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na!
Hindi pa tayo tapos!
Tama na! Tresa, may ibang fling.
Walang yaman kayo! Kailan ka pa nawala ng...
Anong kaguluhan ito?
May saltik yung janitress na yan! Bigla niya na lang ako pinagsasampal!
Crisanto!
Sino yan?
Crisanto!
Sino yan?
Ako. Oh, yung mga anak mo! Naku, nakikipag-away sa Maynila.
Ano ba sinasabi ninyo, Kapitana? Nagtatrabaho lang matino yung mga anak ko rin.
Naku, ikaw kasi, masyado kang bilib dyan sa mga anak mo. Oh, eto, nakita ni Peta sa face note, nakikipag-away niya.
Crisanto? Bakit? Ano yan?
Ano yan? Meron.
Nandito sila.
Ha?
Ano yan?
Bakit nakikipag-away si Amira?
Nakikipag-away?
Saan?
Uy, ano pa? Eh di, lumabas yung totoong kulay, yung pagiging mangkukulam.
Ay, di pa rin makamove on, Kapitana. Eh, baka siya yung inaway, dinidepensahan niya lang yung sarili niya.
Hindi rin kayo sure.
Nay, ano bang sabi ng doktor? Kailan ba ako pwedeng bumiyahe papuntang Maynila?
Oy, oy, oy. Crisanto, kalma ka lang. Baka mawakwak yung mga tai mo.
Oo nga naman, Crisanto. Kasama naman si Rose at si Alex ni Amira sa Maynila. Hindi nila pababayaan yun.
Diyos ko po, Diyos ko po. Gabayan niyo po yung aking mga apo. Ilayo niyo sila sa kapahamakan.
Ako ilayo sa kapahamakan, malamang yung mga batang yan ang pasimuno sa away.
Malamang. Ay. Bakit ba naman nakipag-away ang batang yan?
Hindi naman palaway yung si Amira eh.
Ano nga yung sinasabi ko na, Crisanto, wag na wag mong gagawin yan. Luluwas ka ng Maynila. Ah, ganyan-ganyan nangyari sa tatay ko. Bagong opera. Tapos nang, ay nako, mahirap dyan yung binat. Diyan ka lang. Kalma ka lang. Kaya nila yun. Baka magka...